Sinong matinong mangangalakal ang magdadala ng kanyang hard-earned money sa isang bansang katulad ng Pilipinas na nasa bingit na ng digmaan laban sa kanyang superpower na kapitbahay na ang pangalan ay China? Now, since hindi sila handa at ayaw nila na magtaas ng mga buwis o di kaya ay to introduce new taxes and there is an absence of economic viable activity, what do we do? We rely on our mga bagong bayani, yung OFW. Were it not for their remittance last year, $33.49 billion ang kanilang remittance. This was for last year. Hopefully, hopefully, mas malaki ang iambag nila ngayong taon. Nag-iikot kami kasama si Attorney Trixie sa iba't ibang bansa. Hinaharap natin yung ating mga Filipino community. Both yung migrants doon, yung mga workers natin doon. Sila mismo nagsasabi, "Paano ho kaya kung hindi na lang kami magpadala ng pera?" Unang-una, kawawa yung mga kamag-anak ninyo. Pangalawa, kung gusto lang nating magprotesta, we can encourage them. Pero ultimately, ang tatamaan ang ating ekonomiya. If they stop spending here in the country through remittances sa kanilang mga kamag-anak, yung mga pinag-aaral, yung mga utang na binabayaran, tatamaan ang buong ekonomiya. Tatamaan ang lahat ng mga Pilipino. Yun yung sinasabi at pinupunto kanina ni Architect Butch. Hindi porke middle class kayo o napapabilang sa upper strata of the society, safe kayo. Pag nagpatuloy ang ganitong mismanagement, this non-judicious way of spending public funds, this imprudent fiscal management, even those in the middle class, the upper middle, and the upper class of the society will get hit. Sino lang ang mag-e-enjoy? Eh di yung patuloy na nagnanakaw sa gobyerno. That is why, ang sabi ko sa inyo kanina, pagkatapos natin ngayong hapon, sana we all be united at magdeklara tayo ng giyera laban sa korupsyon. Even the mayor of Baguio City, Mayor Benji Magalong, in one of his public forum where he spoke, sinabi niya, nag-present pa siya, mayroon pa siyang visual presentation. 70% ng bawat kontrata ang napupunta sa korupsyon. Halimbawa, ang isang flood control, wag nating tigilan yung flood control, panagutin natin sila rito. Halimbawa, ang flood control project na nagkakahalaga ng 10 million pesos. 7 million dyan nabulsa na ng mga korap sa gobyerno. 7 million ho yun, tapos na sa korupsyon. 3 million na lang. Yung 3 million na yan, anong kalidad ng flood control projects pa ang inaasahan ninyo na mapapaitupad dyan? Wala nang quality yung implementation ng 3 million pesos worth na originally 10 million pesos worth, for example, na flood control project. Siyempre, yung 3 million na yan, hindi naman lahat yan i-implement mo eh. May kontratista. May cost of money yung mamumuhunan. At dahil siya yung mamumuhunan, natural lang na dapat siyang kumita. Ano pa kikitain ng kontratista sa 3 million? Di siya mismo mandadaya na lang din. Ma-implement lang yung project, bahala na. Anyway, pagka isang malakas na ulan, inanod yung flood control project mo, bibigyan ka na naman ulit ng mambabatas. Bakit? Eh, kita uli siyang 70%. Bahala na yung mamamayan. Kahit nakatira ka pa sa isang magarang subdivision, walang ligtas sa baha. Hanggat hindi nila tinatapos ang problema natin sa korupsyon. Problema noon, 40 years back, 30 years back, and here we are, present, corruption pa rin ang problema. Huwag naman tayong maging manhid o huwag na natin tanggapin na way of life ito. I still believe that most of us, not just in this room, but most of us, the Filipino nation, we still hold on to that Filipino virtues na tapat, makabansa, makatao, at higit sa lahat, Pilipino. Huwag natin pabayaan dahil hindi na po sa atin itong ginagawa natin na pakikipaglaban. Ito ay para na sa ating mga kabataan at yung mga darating pang salinlahi.